Sa lalim na 50 feet at 70 feet ng Taal Lake, dito nakapa ng mga technical diver ng Philippine Coast Guard ang dalawang sako na iniahon kahapon. Ayon kay Coast Guard District Southern Tagalog District Commander Commodore Geronimo Tubilla, dahil sa sobrang labo ng tubig sa ilalim ng lawa, nahihirapang makakita sa ilalim ang mga diver.
Kasi yung situation sa bottom, no, sa sobrang labo ng lugar, no, ng ilalim, yung nakikita ng divers minsan dahil you're using their hands lang, no, at linalapit pa talaga nila yung kanilang sarili dun sa ano.
Ayon pa kay Commodore Tubilla, dahil sa tagal ng pagkakababad sa tubig ay sira-sira na ang mga nakuha nilang sako. Paliwanag pa ni Tubilla, naglalagay sila ng markings o mga boya bilang palatandaan kung aling mga bahagi na ng lawa ang nasisid ng mga technical diver. Benedict Samson, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
Patuloy ang ginagawang case build-up ng mga otoridad sa pangunguna ng Department of Justice o DOJ sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Ayon kay DOJ Spokesperson Assistant Secretary Mico Clavano, maganda ang lead o takbo ngayon ng kanilang investigasyon. Tumulong na anya ang mga piskal ng DOJ sa pangangalap ng ebidensya sa Batangas. Kaya pakiusap nito sa pamilya ng mga missing sabungero, habaan pa ang kanilang pasensya at iginiit na ginagawa na ng pamahalaan ang lahat upang malutas ang kaso.
Buo ang paninindigan ni Vice President Sara Duterte na handa siyang magbigay ng paliwanag hinggil sa kontrobersyal na issue ng confidential funds. Ngunit aniya, hindi ito nakadepende sa kung ano ang kagustuhan ng House of Representatives.
Pag wala ng ibang venue, saka ako magsasalita. My explanations will be in my own time. Hindi sa panahon kung kailan gusto ng mga members of the House of Representatives.
Ipinaliwanag ni VP Sara na bago pa man ang budget hearing, alam na niya ang plano ng ilang kongresista. Isang kasamahan umano ng mga ito ang nagbabala sa kanya na ang layunin ng ilang mambabatas ay gumawa ng kaso gamit ang issue ng confidential funds. Kaya't hindi ang kasalukuyang budget request ng Office of the Vice President ang pinuntirya ng mga ito, kundi ang confidential funds mula sa nakaraang taon.
Tinawag na peke ni Vice President Sara Duterte ang isang kumakalat na litrato ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na umano'y nasa ospital at may suot pang identification tag sa kamay. Iginiit ng Vice Presidente na mas mukhang malusog ngayon ang dating Pangulo bagamat kapansin-pansing pumayat ito kumpara noon. Ayon kay VP Sara, hindi matatagpuan si PRRD sa ospital. Sa halip ito ay nasa regular wing ng detention unit. Bukod dito, sinabi ng pangalawang Pangulo na kailangang linawin sa mga abogado ng kanyang ama kung maaaring maglabas ng health bulletin ang International Criminal Court o ICC tungkol sa dating Pangulo.
Wala po siya sa hospital ng detention unit. Nandun po siya sa regular wing ng detention.
Kinumpirma ng tagapagsalita ng House of Representatives na nakatanggap ang Kamara ng kopya ng resolusyon ng Korte Suprema kaugnay ng mga inihaing petisyong kwestiyon sa impeachment complaints laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Attorney Princess Abante, susunod ang Kamara sa direktiba ng Korte Suprema. Dagdag pa nito na i-refer na ang resolusyon sa Office of the Solicitor General na tumatayong counsel ng Kamara. Ito ay upang matiyak ang pagsusumite ng kinakailangang impormasyon sa loob ng 10 araw na palugit na ibinigay ng Korte Suprema. Ilan sa pinasusumite ng Korte Suprema ay ang status ng unang tatlong impeachment complaints na inihain ng private citizens laban kay VP Sara.
Itinurn over na ni dating Presidential Communications Office o PCO Secretary Jay Ruiz kay newly appointed Secretary Dave Gomez ang kanyang trabaho bilang pinuno ng communication arm ng Malacanang. Kahapon, nanumpa na si Secretary Gomez sa tungkulin sa harap ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Sa kanyang pagharap sa media, sinagot ng kalihim ang ilang puna sa kanyang pagkakatalaga bilang PCO Secretary. Ilang health at right groups kabilang na si Senator Pia Cayetano ang hindi sang-ayon sa appointment ni Secretary Gomez dahil dati itong executive ng tobacco industry. Nagbibigay anila ito ng maling mensahe lalo na sa mga kabataan na madaling maimpluwensyahan ng tobacco at vape products. Tumanggi magbigay ng komento ang kalihim sa bagay na ito dahil hindi pa niya nakikitang buo ang mga kritisismo sa kanya.
Video kung saan makikita siyang nakataas ang isang paa habang nagmamaneho ng sasakyan. Ayon kay LTO Executive Director Attorney Greg Pua, sinuspindi nila ang lisensya ng vlogger dahil baka akalain ng mga follower nito na pwede ang ganong paraan ng pagmamaneho. Pinaharap siya sa Central Office ng LTO sa Quezon City sa July 16 para sa investigasyon at pinagsusumite ng written explanation. Samantala sa post ng vlogger, sinabi nitong magbabike na lang siya pag-uwi ng Pilipinas at humingi ito ng paumanhin sa LTO. Sa isa pa niyang post, sinabi niya ang isang social media page na nagpost umano ng kanyang video kaya ito naungkat.
Irereklamo anya niya sa National Bureau of Investigation ang naturang page dahil sa pagpo-post ng kanyang video ng walang pahintulot. Eroplano. Bandang 9:31 ng umaga kahapon, bumagsak ang isang Cessna 172 na may tail number RPC2211 sa Purok 4, Sitio Corocan, Barangay Lipay, Dingin, Panibutan, Iba, Zambales. Sakay ng eroplano ang isang flight instructor at tatlong student pilot para sa isang routine training flight nang mangyari ang insidente. Ligtas ang apat na sakay at agad na isugod sa pagamutan para sa agarang medikal na pagsusuri.
Nakatanggap po siya ng 110K po galing DSWD. Sa GL din po na galing po sa isang senador po at saka isang congressman po. Para po mabuo po yung 522,000 po na bill po.
Mula sa Iloilo ay dumayo pa sina Jerry Linda sa Maynila upang ipagamot ang kanyang anak na na-diagnose ng meningioma o tumor na tumubo sa ulo. 522,000 pesos ang hospital bill para sa naging operasyon ng kanyang anak. Dahil sa laki ng gastos, lumapit siya sa mga private organization, ahensya ng pamahalaan at mga politiko upang mabigyan ng guarantee letter. Ang resulta, wala siyang binayaran kahit piso. Anya, kung hindi dahil sa guarantee letters, hindi niya alam saan kukuha ng pera upang maipagamot ang anak. Para kay Dr. Tony Leachon, ilipat na lang sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang pondo para dito. Sa ganitong paraan ay maiiwasan pang magamit sa pamumulitika ang ayuda.
So the funding should go actually to the PhilHealth. Kung meron silang mga guaranteed letters, I think it's about time to systematically transfer that to PhilHealth at hindi na sa labas yung guarantee letters.
Hindi lang prinsipyo kundi buhay lalo na ng mga Pilipino. Ito ang binigyang diin ni Defense Secretary Gilbert Teodoro kaugnay ng pagkatig ng 2016 Permanent Court of Arbitration sa karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sa ika-9 na taon na ngayon ng nasabing arbitral award, sinabi ni Teodoro na walang ibang lehitimong batayan na dapat kilalanin sa soberanya at eksklusibong karapatan ng Pilipinas kundi ang United Nations Convention on the Law of the Sea or UNCLOS.